Oh, Mang Kanor, eto na. Ba, inayos mo ata yung mga wireless ah.
Microphone to. Anong wireless? Ah. Nangamoy ano na, laway. Tagal naman ni Dagul, kinuha niya lang yung stand ah. Amoy laway na yung mga microphone. Grabe naman oh.
Mang Kanor gani. Karakal dapat tusutan yang utusan no? Ngawan ko dudug ito.
La. Hmm? Kailangan malagyan ng alcohol. Dapat sa alcohol.
Yang utusan no? Oh, Mang Kanor, eto na.
O, nasan? Padali mo dito. Nais ko yung mga microphone na gagamitin natin bukas. Nangamoy laway. Alam mo naman, iba-iba yung mga gumagamit. Mamaya, ibilad mo to dun sa taas, no? Para sinasabon ko. Dali mo dito yan.
Ba, inayos mo ata yung mga wireless ah.
Microphone to. Anong wireless? Microphone.
Wireless yan, Mang Kanor. Ba, hindi ba wireless yan?
Anong wireless? Microphone to. Anong pinagsasabi mo wireless? Madaming klaseng wireless. Ito, microphone to, microphone.
Huli mo, Mang Kanor. Wireless yan, wireless. Yan yung ginagamit ng mga announcer.
Anong wireless? Hindi nga to wireless. Microphone nga to, microphone. Kulit mo nga, microphone nga, microphone. Alam mo na na naman ito, maraming klaseng wireless dagul. Ito, microphone. Yun, microphone.
Ikaw naman, Mang Kanor, kulit mo. Wireless yan, wireless. Dati ako nagtrabaho sa G M A. Di mo alam?
Ay, dagol. Umalis ka nga dyan. Umalis ka dyan, dagol. Umalis ka. Ililinis ko to, mga microphone. Maraming klaseng wireless. Doon ka, doon ka, doon ka, doon ka, dagol. Microphone to. Huwag ka matigas ang ulo.
Hintayin mo muna akong matapos, Mang Kanor.
O sige. Ano sasabihin mo? Sige. Hintayin kita.
Wireless mikropono yan. Hindi kayo kasi nag-aral ng science eh.
Anong koneksyon ng science dito? Anong koneksyon ng science?
Matanda ka na kasi, Mang Kanor, kaya wala kang alam sa science eh. Taksya po.
Anak ka ng pu.